Kakasal daw po sana sila ng December 14.
2022 po.
Ay, noong 2022.
Ah, okay.
Opo.
So, halos mag-iisang taon na.
Opo.
Yes po.
Opo, bigla na lang daw po kasing nag-cancel ng kontrata nang wala naman daw pong maibigay na magandang
Mhm.
Opo.
dahilan.
Kinasal naman kayo.
Opo, tinuloy po namin kasi opo.
Okay, natuloy ang kasal. Okay. Magkasama pa rin kayo?
Opo.
Oh.
Ba't parang nagdalawang isip?
<laughs> Parang oo nga, parang nag-isip siya.
<laughs>
Magkasama pa rin kayo. Hindi, pinapagaan ko lang. Kasi ano yan ha, once in a lifetime.
Opo.
Swerte na kung makadalawa kang kasal, di ba? <laughs> May ganyan.
Yes po. Dream wedding po namin yun.
Oo.
Ah.
So, gaano katagal ninyo na pinlano ito? Kasi December 14, so halos na mag-iisang taon na, no? Gaano katagal ninyo pinlano ito?
Actually po, after 15 years po <laughs> kami bago ikasal ng asawa ko. 15 years na po kami nagsasama. Then yung wedding po, yes po.
Okay. At may mga anak na kayo at that time. Okay. Sige.
Kaya dream wedding po namin dalawa yun.
Mm-mm.
Yun po yung napakasakit kasi pinaghandaan po namin. Tapos yun po yung nangyari sa amin.
Oo.
Saka yun po yung ginawa sa amin.
Okay. Saan nyo nahanap itong wedding coordinator na ito?
Actually po, naano ko po siya sa Facebook kasi nag-search kasi sa Iloilo po kasi dapat yung wedding namin.
Mm. Mm-hmm.
Then, pero po anong nag-send naman siya sa akin ng mga proof. Then ano po, yung nung nag-down payment po ako, nakipagkita po yung sister-in-law ko po. Yung po, yes po, nakipagkita naman po siya.
Doon sa Iloilo. Okay. Mm-mm.
Then second po, yung sister ko naman, sabi ko para talagang malaman, maano namin, na legit talaga siya.
Mm-mm.
But,
Meron naman talaga silang kumpanya, yung mga nakapost doon.
yes po.
Ilabas nga natin ulit kasi this is a Facebook advertisement o yung kanyang page is Wedding Packages Iloilo.
Page niya po. Ay, opo.
Yun yung pangalan ng kanyang kumpanya?
Yes po. Yan po yung ano po niya.
Okay. Always open. Wedding Planning Service ang kanyang inaalok. Okay. Ang nilalaman naman nito, I am assuming, ay yung mga successful na niyang nabuo, no?
Clients po, opo.
Yes po.
Ng mga kliyente. Okay.
Yes.
So sa makatuwid, kapatid mo na nandun sa Iloilo, nagpunta dun sa opisina nila, nakita yung kanilang mga resources, meron naman talaga.
Actually po, hindi po sila sa office nagkita. Nagkita po sila sa hotel kung saan po siya may event nung time na yon.
Ah, sa kanya yung event.
Opo, yes po.
Totoong event.
Siya daw po yung nag-ayos po nun.
Okay.
So doon po siya nakipagkita kasi wala nga po siyang time.
Okay.
Kaya doon na lang daw po sa event na naganap nung time na yon po yun.
Mm-mm. Ito bang event na ito ay na-verify at na-validate ng kapatid mo na siya talaga? Kasi pwedeng si Shari pumunta sa isang hotel tapos magpanggap siya na siya ang gumawa ng mga yon at magmando-mando siya doon.
Opo, siya daw po talaga.
Siya talaga.
Opo.
Okay, na-validate natin na account niya yon.
Opo. Opo.
Okay, event niya yon.
Opo.
Okay.
Saka yung sister-in-law ko po, yung friend po niya, siya din po yung nag, ano po, yes po.
Ang naggawa. So sa makatuwid, meron naman pala siyang negosyo talaga at meron siyang nabuo ng mga wedding package.
Yes po.
Okay. Mga anong buwan ito?
Then, Ano po, nag-start, nagkausap po kasi kami nung August po. So afterwards noon, mga September, October, doon na po lahat na ano yung mga transactions.
August. Okay.
Tapos po, yung later on po, nalaman na namin, nung pumunta na kami sa barangay, sobrang dami na po pala namin.
Na nagreklamo.
Nagreklamo.
Magkano ang naihulog mo o ang naibigay mo sa kanya? Suma total.
Ay, 180,000 po.
180,000. Tumatagaktak na 180,000 na pinaghirapan at pinagpawisan.
Opo.
Ilang beses mong naibayad yon? Bulto o
Ano po, paunti-unti po.
magkano?
Unang-una po, nag-reserve po ako ng 10,000.
10,000.
Then, next po, 54, 55, then 30, then yung last, pinaka-last po namin is nung November 27 po.
Okay. Kasi December 14 na nga, di ba?
Opo, 43,000 po yung po.
Okay. Ano ang katibayan mo na may kontrata kayo?
Yes po, yun nga po, yung contract pa po, sabi ko, ipa-notarize po.
Okay. Mm.
Pinanotarize niya naman po. Di syempre, medyo panatag yung loob kasi pinanotarize po niya.
Well, actually, ang pagpapanotaryo, it makes it a public document.
Eh,
Kahit naman hindi na notaryo yun, valid pa rin yun dahil meron kayong nagkaintindihan kayo. A meeting of the minds, yun ang tawag natin.
opo.
Nasa line 3 natin, si Attorney Arnold Diaz. Magandang hapon po, sir.
Good afternoon, ma'am.
Meron na po ba kayong record nitong Karen Faith Alejandro?
Yes, ma'am. We already have a record against her, ma'am.
Attorney, mga ilan ang nagrereklamo and amounting to how much?
Actually, ma'am, we have been receiving complaints against her since January this year, no?
Okay.
So, a total of 19 complainants went to our office to lodge complaints, okay?
19. Okay. Mm-mm.
Tapos, out of that 19, na-file namin lahat.
Mm-mm.
Then, we filed 7 cases against her. So, biniyak-biyak yan namin, depende sa facts and background case.
Okay. Yes.
Kasi out of the 19 victims, 15 involves wedding event, no?
Mm-mm. Opo.
Then yung apat, it involves yung debut ng anak nila.
Okay.
Ang scam sa kanila is around 2.794 million. So,
Diyos ko.
we filed it from February to May, and then nag-file kami ulit noong July. So, ang pag-file namin, ma'am, on a monthly basis.
Okay.
Depende rin sa turn ng complainant.
So, sa makatuwid po, more or less, may 19 cases, tama ba? Kasi individually filed ito?
Yeah, 90, siguro 19 counts, ma'am. 19 counts.
19 counts. 19 counts. Estafa po ito, no?
Oo. Estafa, ma'am, in relation sa RA 10175 or yung Anti-Cybercrime Act of 2012.
Oo, kasi online. Lahat po ito, yung mga naging biktima, online po ang naging transaction nila. Yung pagkakakilala.
Majority, ma'am, through Facebook. Tapos ang Facebook page niya na Wedding Packages Iloilo.
Oo. Oo.
No, they were able to learn of her,
Whereabouts?
company because of her Facebook page.
Oo. Oo.
Tapos, yung initial transactions nila before mag face-to-face meeting for the payment and signing of the contract was also made through Facebook Messenger.
Mm-mm. Okay.
So, Nag-start ng kanilang transactions online.
Maricel, kasama ka ba doon sa mga nagkaso? Hindi pa?
Hindi po ako napag-file nung time po na yun kasi umuwi po ako kaagad dito sa Manila.
Ah, nauwi na kayo ng Manila.
Opo.
So, ito, Attorney Diaz, mukhang idadagdag pa ito. Tama ba ako?
Ah, okay na, ma'am. Well, our office is much welcome to accommodate her complaint. Basta mag-file lang siya dito sa amin, ma'am. Then we will assist her.
Oo. Kailangan kasi kasama ka dun sa mga nagkaso para kung ano't ano man, pag nahanap siya at merong mga ibang ari-arian pa na pwedeng mabira, sa Bisaya, mabira, magkaroon ng ano, no? Magkaroon ka ng lien or may ano ka, may pwede tayong habulin. Ano, gaano ka-rampant itong ano, kasi gusto rin natin i-warning na, no? Mag-warning tayo sa mga netizens natin. Gaano ka-rampant ito? Tsaka, paano ba nila maiiwasan? How do they make sure na legitimate yung business at, you know?
Okay.
Mm-mm.
So aside from sa case, ma'am, ni Karen, there was, after we investigated that case, there was another batch of ano, no?
Oo. Oo.
Of complainants who also fell prey sa kanyang modus operandi. Iba naman yung ano dito, yung nirereklamo nila, ibang tao at ibang ano, ibang company, no?
Oo. Ibang tao. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
So ano yun, basta iba, ma'am, no?
Mm-mm.
It also offered wedding planning events. So ganon din.
Coordinator, oh, mga wedding coordinator sila. Oo.
Yes, ma'am. So finalya namin July, August, September yata.
Mm-mm.
Memory serves me right.
Mm-mm.
Okay, now sa question mo pala, ma'am, kung paano maiwasan ito, it's very simple, no?
Mm-mm.
So sa case namin, nag-backtrack kami.
Mm-mm.
Verify namin, ma'am, sa Business Permits and Licensing Office ng Iloilo City Hall at ng DTI if meron silang mga business permit.
Mm-mm. Yes. Mm-mm. Documentation, oo.
Yes, oo. So if you're in doubt sa credibility ng tinatransact ninyo na business entity, it's better na i-verify ninyo sa City Hall or sa DTI kung license sila or may business permit.
Yung legitimacy ano ng kumpanya nila, whether it is a sole proprietorship or a company, no?
Yes, a partnership. Oo. O kung company naman, ma'am, sa SEC.
Oo.
No?
Sa SEC.
Pero dito kasi, based sa aming investigation, puro parang ano to, mga sole proprietorship.
Sole proprietor, single proprietorship, ano?
Oo.
Oo. Oo.
O ang sa amin na, ma'am, next time if they transact business online, no, not only sa mga wedding events or mga event coordinator, but even online transactions, dapat i-verify nila ang legitimacy ng nagbibigay ng service or ang seller.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi marami nang na-scam through online transactions. Mas better talaga is face-to-face. At saka, mas better rin i-verify nyo if yung transaction nyo may office or wala. Kasi mostly yung sa online, walang formal na opisina yun.
Oo. Yung iba nga, ngayon, uso kasi, attorney, ang mga virtual offices eh.
<laughs> Ganon.
Di ba?
O, kaya nga ma'am.
Kailangan po kahit face to face po, nag face to face naman, nakipag face to face naman po siya.
Ito naman, nakipag face-to-face sa ate.
Hmm.
Meron pa, at saka naka-witness pa sila ng event talaga.
Mm.
Ako naman, Shari, sa akin naman ano, pag nagbayad kayo, kunwari sasabihin na, oh ito 10,000, o sige, reservation fee, okay
Yes, ma'am.
Mm.
na sa akin yan. Tanungin nyo, anong hotel, anong catering service, anong florist, tapos
Opo.
Yes.
tawagan nyo.
Actually po lahat po yun na-tackle na po namin lahat yun.
Oo.
Napag-usapan na po namin lahat. Then nung tumawag po ako sa hotel, yun nga lang po may chances na talaga na tumawag po dun sa hotel, binerify ko kung nakalist po ba yung name namin sa reservation.
Kung naka-reserve ba?
Kaya sabi niya, okay ma'am, ano, ako magko-call back din daw sila.
Hindi.
Then later on, medyo nawala na sa isip ko, hindi ko naalala na hindi naman sila nag-call back.
Na i-verify, i-validate yun.
Yes po.
Kasi yun din ang sinabi natin noon sa yung last natin na complainant, di ba? Yung marami rin sila.
Opo.
Na nung nag-verify sila sa hotel, naku, wala yung pangalan nila.
Mm.
Iba yung nakalista doon nung araw na yun.
Po. At saka yung masakit po kasi pinadalhan, 14 po yung wedding namin, pinadala po sa amin 12 ng hapon yung letter.
Okay.
So, yes po.
December 12.
So, one day lang yung chance namin na mag-asikaso ng kasal namin.
Hindi ko na pero natuloy rin ang kasal ng December 14.
Opo.
Bilib ako sa resources ni Maricel.
Opo.
Nag-uunahan po kami dun sa hotel.
Oo.
Kasi marami din po akong kasama na pumunta din.
Oo. Maricel, sasamahan ka ng Wanted sa Radyo at tutulungan ka para sa pagpa-file ng kaso. Kasi Attorney Diaz, hindi kasama yung itong kaso ni Maricel sa na-file na ninyo na kaso against Karen Faith, no?
Opo.
Saan natuloy ang kasal ninyo? December 4. Yung araw rin na yon.
Opo. Yung reception po, doon pa rin po. Pero nauna po kasi kami, naunahan po na, yung una po namin sinecure yung venue kasi yung invitation po kasi namin, doon na po yes po.
Oo nga, doon pupunta ang mga tao.
Buti, yun po yung inuna namin i-secure.
Nakuha naman ninyo.
Nakuha po namin. <laughs> Hindi may hanggang nagkaroon na kami ng group chat. Yun nga po, nag-usap-usap na na may nauna.
Oo.
Kami nga po, yun din yung kasunuran ko po, yung kasabay ko po na ando din nakabook sa cafeteria lang po siya nag-reception.
Malungkot ano na umabot sa ganun, pero mabuti na lang natuloy pa rin. So, it's a testament to the resiliency at yung talagang ano ng mga Pilipino, nakakahanap ng paraan.
Opo. Mm.
Pero, Diyos ko, Karen Faith, kung saan ka man, parang ako na ang gusto magmensahe sa'yo, magkaroon ka naman ng konsyensya, buhay ng mga tao, pinaasa mo, once in a lifetime na mga event sa buhay nila, pinaghirapan yung pag-iipon ng pera na yan.
Mm-hmm. Opo. Opo.
Ngayon, Tumataginting na 2.7 million more or less ang
Ay, actually po, 10 million po lahat po kami.
ha?
10 million po.
Pero ang nafa-file pa lang is 2.7.
Opo. Opo. Ay, attorney, pwede ko po ba itanong kay attorney kung ano na po yung result po nung case nung una?
So, ano niya ginamit yung pera nito? Oo, sige. Ah, yes, Attorney Diaz, dun sa mga na-file ninyo na kaso, ano na po ang status nito?
Okay, ma'am. Out of the 7 cases na our office filed, we already received 2 copies of the resolution, no?
Mhm.
Yung isang group sa wedding, I think they are 6 na what do you call this?
Mhm.
Our complaint was given due course, so she was held liable for estafa in relation sa 175.
Okay. Okay.
The same man sa isa pang group na dalawa sila. So, ano rin, yes, we are waiting for the warrant of arrest, and if she is here sa jurisdiction namin, we will serve it.
May warrant of arrest na ito. Okay.
Pero as per info, I think nag-abscond na siya, ma'am.
Out of Iloilo or out of the country?
I think out of Iloilo lang.
Okay. So now we will need NBI National, ano?
Yes, ma'am.
Oo, and then may ano tawag ninyo dyan, yung all points bulletin or something, tapos to coordinate also with PNP, di ba? May ganyan kayo? Tama ba ako?
Baka nga daw po out of the country na daw po siya.
Hindi, kasi kung sa NBI, tama ba ako, Attorney Diaz, dapat may hold order? Kasi may warrant of arrest eh.
Yes, ma'am. Actually, pag-file mo ng case, nasa lookout bulletin na yan ng DOJ.
Ah, lookout bulletin, yun pala muna. Lookout bulletin.
Yung ILBO, Immigration Lookout Bulletin. Now, kung may case na, ang court na mag-issue ng hold departure order, ganun.
Oo. Okay. So pwedeng yun ang next step natin. I mean, kung ano't ano man, kung hindi pa nakakaalis.
Yes, ma'am. Pero we are exerting effort, ma'am, to know her exact whereabouts now. Yun yung priority ko ngayon.
Oo.
And I'm also waiting for the resolution sa 6 other cases that we filed para makonsolidate namin yung mga cases niya pag nahuli siya.
Okay. Yes. And then idadagdag po namin itong kay Miss Maricel. Tutulungan po siya ng Wanted sa Radyo para makapunta po sa tanggapan ninyo at ma-file po itong kasong ito kasama na rin yung mga dokumento niya.
Yes, ma'am. Ma'am. Yes, ma'am. Okay, ma'am. Just keep us updated.
Oo. At kung may iba pang, <laughs> ito nananawagan na kami, kung may iba pang biktima, again, ipakita natin yung mukha at pangalan ni Karen Faith Alejandro.
Okay, ma'am.
Okay, sa mga netizens natin, baka meron kayong kakilala na nabiktima rin ito. Huwag po kayong magdalawang isip na sumama at maghain rin ng kaso. Kasi para mas matibay. Okay?
Hmm.
Mm. Mukhang sa <laughs> Iloilo nga nagkalat na, naghasik ng lagim eh.
Mukhang, opo.
Oo.
So, ma'am, si ma'am po, baka meron po kayong mensahe sa kanya, ma'am.
Eh, yun nga.
Actually, <laughs> masasabi ko lang po sa kanya, sana naman makonsensya siya. Pinaghirapan po namin yun. Dapat panagutan yun at harapin niya yung mga ginawa niya kasalanan sa amin. Kung may konsensya pa siya.
Buo po ang pagtulong ng Wanted sa Radyo sa inyo. And we will coordinate. Nagpapasalamat kami kay Attorney Arnold Diaz at asahan niyo po na makakarating po dyan si Mas Maricel para maghain rin ng kaso. Okay?
Ayan po. Sige po. Ma'am, maraming salamat po ha.
Thank you din po. Maraming salamat po.
Opo. And again, muli mga kapatid, sa mga makapagtuturo po sa kinaroroonan po ni Ma'am Karen Faith Alejandro, ipagbigay alam din po sa NBI Region 6 sa tanggapan po ni Attorney Arnold Diaz, ang Executive Officer po ng NBI Region 6 dahil gawa nga po, marami na po ang naghahanap kay Ma'am Karen Faith Alejandro dahil nga po marami na din po itong nabiktima.
Yes.
No? So 19 po yung...
Yung nagkaroon pa lang ng kaso, which amounts to about 2.7 million.
Opo.
Pero kung
Yes.
Yes, ma'am.
yung suma total, mahigit kumulang, baka umabot ng 10 milyon o higit pa.
Tama yan, ma'am.
Yes.
Opo, may last po kami.
Kasama pa.
10 million na po may go po.
May listahan kayo. O, yan.
Yun. So again, maraming salamat po, Attorney Arnold Diaz.
Okay.
Magandang hapon po.
Salamat po, sir.
You're welcome, ma'am. Thank you din po, ma'am.
Ayun.
Okay, mabuhay po kayo.
Okay. So ayan po mga kapatid, nasa screen po ninyo. Ito po yung ginagamit ni Karen Faith Alejandro, no, na sinasabing mga successful clients po niya.
Oo. Oo.
Opo. So next time mga kapatid, kung nabiktima rin po kayo nito, ipagbigay alam niyo na po agad sa tanggapan po ni Attorney Arnold Diaz.
Yan.
Ayun.